So magandang umaga mga kabay. Meron po akong estimate ngayon dito, three nine one oh two. Ayan, yan po yung job order slip. Bali, S H R two six three po yung model nito mga kabay. Bali, ito po yung Stanley na three mode. Meron po siyang drill, merong hammer drill, tsaka chipping. Ayan. So ngayon mga kabay, dinala ng customer to. Medyo masiklab na yung andar, tsaka umusok. Ayan po, masiklab po talaga. Ayan. So titingnan natin mga kabay kung anong dahilan. So, so tara, samahan nyo po ako. So ayan mga kabay, nabuksan ko na po. Tinanggal ko na po yung tornilyo. Ayan. Hindi pa pala. Kulang pa sa <laughs> luwag. Ayan na mga kabay, ba't matigas? Ayun. So yan, wala naman. Wala namang problema. Bakit siya masiklab mga kabay? So umusok daw siya mga kabay. Wala namang usok. Ano ka? Baka naman sa carbon lang. Ay! Tingnan natin yung field coil mga kabay. Yan mga kabay, wala rin po. So yung carbon niya, okay din. Bakit siya masiklab? Yan ang tanong mga kabay. Yan ang magandang tanong mga kabay. So kung sa ano niya, armature niya, okay naman. Ayan. Ayan. So yan mga kabay, hindi ko pa nakikita yung dahilan sapagkat yung armature niya ay wala man lang makitang bakas. So mangyayari nito mga kabay, ititesting natin uli. Baka maluwag lang po yung spring ng carbon. So ito, babalik natin uli mga kabay. Tingnan natin kung magbago siya. Ayan. Angat lang natin yung carbon mga kabay, baka mabali. Ayan.
So sasalpak natin ulit mga kabay. Kasi nga wala talaga eh. Wala talaga. Tigas. Tigas ka. Sasara natin mga kabay. Yan. Yan. Dalawang screw muna mga kabay. So yan mga kabay, binalik ko na siya. Ngayon titesting natin. In-adjust ko na lang yung spring. Baka dahil lang doon. So titesting natin mga kabay. Ayan mga kabay oh. So yung siklab kanina mga kabay, yung pinaandar natin kanina masiklab, hindi po talaga sira yung armature niya. Maluwag lang po yung spring ito. Ito. Yan. Ito po. Ito po yung spring mga kabay, tumutulak. Pag yan ay nakatabingi o kaya sumabit sa gilid, syempre minsan pag nagbabibrate, pag nagbabarina kayo, minsan tumatabingi itong spring na to eh. Kaya hindi siya, ah, hindi niya maitulak gaano yung carbon, kaya nag-i-spark siya. Pansinin niyo po mga kabay, hindi na siya ganun kalakas. Ayan. Tutulak ko to mga kabay. Ayan po. Yun mga kabay, napapansin nyo, di ba? Habang umaandar siya, tinutulak ko to. Nawawala po yung siklab. So ibig sabihin mga kabay, kulang lang sa tulak ng spring. So ngayon, i-adjust natin yung spring mga kabay. Iikot natin ng isa para malakas yung tulak. So ayan mga kabay, i-adjust natin ha. So ayan mga kabay, iikot na natin siya ng isang beses. Ayan. Ah. Tigas. Adjust natin konti. So ayan mga kabay, na-adjust ko na po siya ng isang ikot. So titesting natin ulit. Ayan mga kabay, wala na po yung siklab. Ayan.
So yan mga kabay, uh, wala na po yung siklab niya kanina, yung una nating pinaandar, di ba? Masiklab siya. So dito lang po yun sa spring. Pag mahina po kasi yung tulak ng spring, magi-spark po talaga yan eh. Kasi hindi siya gaano nadikit sa, yan, katulad nito mga kabay, ito yung armature halimbawa. Yan, ito yung armature. Tapos ito naman yung carbon mo. Yan. Kapag ganyan lang po yung dikit yan mga kabay, yan. Ganyan lang siya kalayo o kaya dikit lang siya konti tapos nagagalaw-galaw siya, magi-spark po talaga yung unit. Kaya kailangan talaga sakto siya, ganyan dapat nakadikit siya. Yan. Kaya kung mahina na yung spring mo nung, nung brass holder, ang mangyayari talaga niyan, masiklab po yung andar nung unit nyo. Kahit naman grinder, circular saw, cut off, demolition hammer, pare-pares lang po yan mga kabay. Pag humina yung tulak nung spring, masiklab niyan. Yan. So, yung kay sir, ito, yung nirepair ko ngayon, ang sira lang niya, yung spring lang. In-adjust ko lang yung spring. So, okay na siya mga kabay, hindi na siya masiklab. Yan. So, yan lang po mga kabay. Bali, bubuuin ko na lang to uli. Tapos papakita ko sa iyo na umandar at wala na siyang siklab. So, yan mga kabay, papaandarin natin uli. Ayan. So, yan, wala na tayong makikita ang kumikislap mga kabay. So, ibig sabihin, okay na. So, yan lang po mga kabay. Maraming maraming salamat sa panonood. At pa-like and share na rin po. At syempre, paki-subscribe na rin po ang aking YouTube account na Inom Ta Bai. So yan, maraming maraming salamat. Bye-bye.